Hello guys, kain tayo ng noodles. Grabe, pagod na pagod ako galing dun sa bundok. Bundok ba yun? Oo, basta galing ako ng ano. So nagluto nga ako ng noodles. Of course, Payless, baka naman. Nilagyan ko ng mga sahog ng shabu. Ayan. Kain tayo guys.
Yummy!
Ayan. Meron siyang, ano ba to? Ayan. Basta, marami siyang sahog. Ayan, guys.
Wow!
Ah, diba? Kain tayo. Sabi. Mm.
Okay.
Mm.
Thank you for watching.
Mm.